Paano siya? Sabi niya, chill ride daw, scam talaga. Woohoo! What's up mga idol? Yan, may ride kami ng mga tropa, night ride. Kasama ko si Kay, si Pisarobic at saka si Kuya Jebs. Let's go! Alright, alis na kami mga idol. Alright mga idol, papagas muna kami. <laughs> Mga pisa ko kasama. Bye! Ano oras ang dibo? Abot pa yan? <laughs> Ito siya. <laughs> Trip ka boy, trip ka. <laughs> Okay na. Sige, una kayo. Yan mga boss, napagpagas na ang mga pinsan ko. Kasama ko nga pala si Pinsan Robic, si Pinsan Jebs, tsaka si Utol, yung kapatid ko. Yan, nandun sila sa una. Ang dala ng Utol ko ay PCX tuloy, ay sniper. Tapos ang dala ng pinsan ko ay yung kanyang PCX, no. Yan, nasa una sila. Takbong pogi lang. Mira! Oh, napalo siya. Sabi niya, chill ride daw. Scam talaga. Napaka-scam talaga ng chill ride. Woohoo! <laughs> Sarap. <laughs> Sarap! <laughs> Bumira lang tayo ng bahagya. Konti lang. <laughs> Sarap ng ano, night ride. Hindi mainit. Siyempre night ride nga eh. <laughs> Problema susi ko.
Yun, nawala. Baka hindi lang siguro maano, masagap ang signal. <laughs> Ayan yung utol ko. Sniper. Wow! <laughs> Pagsasbaga. <laughs> Sana kita sa camera. Dadaanan muna natin ng tropa. Sama daw eh. Shoutout kay Varen Liam. Alright. Woohoo! Oops! <laughs> Una kayo! Why? <laughs> Ang lakas! Nararamdaman ko na yung lamig. Naka-short pa ako. <laughs> Na tayo kasi baka nadidiliman itong mga te. Sakto may mini driving light tayo talaga. Ang lakas ng P6.
Grabe, sarap naman. Ang lamig! <laughs> Alright mga idol, Tagaytay na tayo. At ramdam na ramdam ko na ang lamig. <laughs> Grabe. Whew. Napagpulungan ay dito na lang sa SB Tagaytay. Kasi medyo malayo pa kami din sa Kape Moto. So dito na lang daw. Ang hamog oh. <laughs> Ayos lang naman dito. Uy, big pa. Ang ganda. <laughs> Alright mga idol, nandito tayo sa SB Tagaytay. Kasama ko ang ating isang tropa. Isa ko kapatid ko. Kaka-vlog lang. <laughs> Kaka-vlog lang. <laughs> Hindi. <laughs>